Yun, shout out din sa ating mga kaibigan. Lipat project na tayo. Ipakyat na natin yung backhoe sa truck. Puntahan lang natin ang ating unit para ma-start na natin. Ito na yung mga kaibigan natin, mga malalakas na linalang. Ha? Driver nga ni, kuan, expire na. Sarap si Mana. Expire na. Ah, dili niya, kuan, alanganin daw siya sa three eighty. Siya, ha? Bale po, three eighty. So yun, puntahan lang natin ang ating unit mga bay. At ito na, dito na. So lipat na tayo ng project. Hindi na natin, hindi siguro to makita ng maganda sa ating video kasi madilim. Pero yun ang truck. Shout out na lang sa ating driver ng truck. Uh, siya yung ano, kaibigan natin na hindi talaga maiwasan yung disgrasya. May nabangga na ano, binangga pala siya, hindi nakabangga, binangga talaga. Nakaidlip yung driver ng multicab doon sa Pagadian, kaya ayan, sumakabilang buhay talaga kasi kasi yung mga truck dinala niya medyo malalaki, ten-wheeler talaga yung truck na dinala niya. Kaya ingat tayo palagi, no? So, yan, kahit gaano tayong ingat at maganda na magdasal talaga. Karga natin to at punta na tayo doon sa ating yung nung sinurvey natin nung unang vid, ano, video natin na sinurvey natin yung project. Bukas ata titirahin na natin yon at ilipat na, simulan na natin ang pag-clearing doon sa project na yon dahil isang buwan na rin. Isang buwan nang natingga ang project na yon mga bay. Kaya kailangan talaga na tirahin natin ang tirahin at bilisan natin yung paggawa doon. So, overtime na lang natin. Maraming salamat yan sa lahat na nanonood at atin nang ikarga itong ating unit mo back truck na ito mga bay. Ayan na yung ating kaibigan. Yan ang kargahan na akyatan natin ng truck na yan. So, susubukan natin na at eh, hindi pala susubukan, aakyat talaga tayo dyan. Dahil ya, medyo maliit ang truck na yan mga bay. Kumpara sa ating bako, maya-maya pakita ko sa inyo. Kasi lampas talaga yung truck pan niya. Kailangan talaga dito na ingat lang talaga. Dahil unting pagkakamali mo lang, halos kalahati lang yung makasampa sa truck. Yung kalahati naman ng truck pad o gulong ng backhoe.
Ay talagang ma ano mga bay, ay, ay update lang tayo at yun na ang track. At aakyat na tayo mga bay. Let's go, alright mga bay. Panoorin nyo na lang ang ating video mga bay. Tara. Ayan. Lalayas na tayo dito sa Diplahan, Zamboanga, Sibugay. Ayan na. So, puntahan na natin yung truck. At yung diskarte pala, share ko sa inyo, yung diskarte pagpaakyat natin ay una yung travel motor. Para pagbaba ay hindi na gaano mahihirapan. Apak ka na lang diretso, paharap, pagbaba. Para sa akin ay mas madali ang pagpaakyat kaysa pagbaba. Ayan na mga bay, dito na tayo sa truck at papitikan na lang natin sa ating mga kasama. Yun. So akyat na tayo na at i-jack up lang niya to.
Baligya ka ko ano? Wicked. Ah, nani, tumoy-tumoy lang.
Ah.
Dito, dito. Engineer, para
Ano na ko yun? Ano ra, pwede rin na. Kaya na. Kaya na lagi.
Pre, maguna na dito pre, magkuha tag tubo.
Oh.
Kay ikuhit sa kwan. Wire.
Tubo?
Oh, tubo na katong plastic ba?
Pre, ikaw may video, video man nila ako kay magmulakaw mi, maguna mi dito.
Lagi na ko yo.
Okay, kay.
Para para lang kay
Yes, Bert.
Yes, sir. Eh.
Are. Ora kabog do. Wa. Kumaw. Ora kabog. Wow, tanawa na ko ng kuya. Ano? Tanawa na ko yung ano, lupin niya ako kaduwa kuan ang tao dito mo. Ba, Ligan mo ba daan, Mike? Oy, Mike, pangana daan. Ha? Bukan mo ba gana mo na, ayan na. Pilo daan mo ba? Wow. Taas, taas, taas. Bakay pa dito. Turo, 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 tarawa nga niya ko ba? Kaya ang ang ulo, na ganing na yang Alright, baby, let's go! So yun, nakarga na natin ang ating unit. Medyo pinagpawisan din tayo kasi maulan. Talaga napakadulas at ito na yung mga kasamahan natin. So, nakarga na, talian na lang at lagyan na lang ng tubo sa taas so para uh, hindi masagi sa mga live wire yung wire ng kuryente. Yun, ito na yung ating mga kasama. Mga palaban natin mga kasamahan. So yun. At yan ang ating unit. Ano lang, uh, pati pagbaba natin mamaya. Abangan nyo lang ang ating pagbaba mamaya mga bay at baba, uh, kailangan natin dahan-dahan. So lipat na tayo, babay na dito sa mga kasamahan natin dito sa Diplahan sa Buagas Bugay, sa uh, Paradise. Barangay Paradise Diplahan sa Buagas Bugay. So lipat tayo doon sa Bayog na naman sa Zamboanga del Sur. Let's go bebe. Alright bebe. Para pap pap pap. Update tayo mamaya sa ating pagbaba ng ating unit. Kahit napakadulas at dahil maulan napakaputik. So ang kailangan natin na uh, gawin ay ingat lang talaga tayo at dahan-dahan lang sa paggalaw dahil kahit dahan-dahan basta success. Let's go!